Sa aking pagtuturo, meron pong nagtatanong. Kasi meron po siyang napapakinggan. Nasasabi ko nga na yung mga nagbibigay ng abuloy, nagkakasala sa harap po ng Diyos. Bakit sila nagkakasala sa harap po ng Diyos? Sa kabila na utos naman po ang Diyos ng Diyos na magbigay. Ang babasahin ko po sa inyo, totoo pong utos ng Diyos ang magbigay. Ang babasahin ko po sa inyo ay Ikalawang Korinto 9:7. Pakinggan po ninyo kung anong nakalagay rito. 9:7. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Utos po ng Diyos na magbigay. Ngayon po, itong utos na ito, ginagawa po ng mga miyembro. Ginagawa po ng mga miyembro yung utos ng Diyos. Ang hindi napapansin ng mga miyembro, yung tagapagturo nila. Hindi nila pinapansin yung tagapagturo nila kung magagawa niyang sumunod sa utos ng Diyos. Eh bakit? Kailangan po maging matalino po kayo. Ang babasahin ko sa inyo, Ikalawang Korinto 11:7. Sapagkat ang mga gayon tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa, na magpapakunwaring mga apostol ni Kristo. At hindi kataka-taka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga ng kanyang mga ministro naman ay magpapakunwari na waring ministro ng katwiran, na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. Ang tunay po tagapagturo, Biblia ang dala. Ang mga bulaang propeta, Biblia rin ang dala. Magkatulad. Kasi magpapakunwari na waring ministro ng katwiran. Papaano natin malalaman na nagkukunwari siya? Halimbawa, Ikalawang Korinto 9:7. Magbigay ang bawat isa. Ang tanong, totoong itinuturo niya, ginagamit niya ang talatang Ikalawang Korinto 9:7. Inia-apply niya sa mga miyembro. Magbigay ang bawat isa. Eh yung tagapagturo ninyo, magagawa ba niya ang Ikalawang Korinto 9:7? Eh bakit hindi po niya magagawa? Umaasa lang sa tulong.
Eh bakit siya umaasa sa tulong? Wala siyang karapatan magtrabaho. Ang pinakatungkulin po niya ay magturo. Ituturo ba niya sa kanilang mga kaanib? Eh kami po, hindi po namin magagawang magbigay. Hindi. Eh bakit nagkakasala yung nagbibigay? Kasi po yung tagapagturo nila o yung binibigyan nila, hindi po kumikilala sa Diyos. Ganito po ang ating makikilala. Unang Juan 4:1, pakinggan po ninyo kung ano nakalagay rito. Unang Juan, Kapitulo 2, talatang 3-4. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Alam ba ng tagapagturo ninyo yung ikalawang Korinto 9:7? Alam. Ini-a-apply sa inyo. Eh bakit yung tagapagturo ninyo hindi pwedeng i-apply sa kanyang sarili? Eh wala siyang karapatan magtrabaho. Paano nabubuhay? Halimbawa sa Iglesia ni Manalo. Babasahin ko sa inyo ang isang pasugo. Paano nabubuhay yung ministro ninyo kung bakit hindi niya magawang magbigay? Bakit hindi niya magagawang magbigay? Paano nabubuhay sila? The church expenses, including those for the construction of houses of worship, 2 Chronicle chapter 24, verse 12 to 14, the maintenance of these houses of worship, the sustenance of ministers and their families, Galatians chapter 6, verse 7, and 6 verse 5 to 6. The propagation of the gospel through print, radio, and TV, and the assigning of ministers for foreign mission are all supported by voluntary contribution. What are voluntary contribution? They are thank offerings given freely based upon the dictate of one heart. 2 Corinthians chapter 9, verse 7, guided by this biblical precept. The church does not in any way dictate or set a quota on the thank offerings or voluntary contribution of each member. Papaano po nabubuhay? Binibigyan ng tulong. Saan nagmula yung tulong? Sa abuloy. Sino nagbigay ng abuloy? Mga kaanib. Ang tanong, kung umaasa lang siya sa tulong na mula sa mga abuloy ng kaanib, paano siya makakapagbigay? Kaya ang ginagawa na lang po nila para hindi po matukal, hindi malantad sa mga membro, na sila ay nagkukunwari sa pagbibigay.
Kailan nila isinasagawa yung pagkukunwari sa pagbibigay? Sa panahon po ng pagsamba o pagtitipon. Ipinakikita nila sa mga miyembro na nagbibigay sila. Paano, saan nanggaling yung ibinibigay? Galing po sa tulong. Kaya naalala ko po yung isang kaanib na nagtanong sa akin. Kapatid, bakit ka kusang umalis o tumiwalag sa iglesia? Bago kita sagutin sa tanong mo, ikaw bilang miyembro, saan ka kukuha ng ibibigay? Sa kinikita ko, ay yung ministro saan siya kukuha ng ibibigay niya? Nakikita mo ba yung pagkukunwari niya sa pagbibigay? Katanggap-tanggap po ba sa harap ng Diyos na yung mga tagapagturo ninyo ay magkunwari sa pagbibigay ng abuloy? Bakit? Hindi po nila magawa talagang magbigay. Pinapahinan lang kayo. Ipinakikita lang sa inyo. Hindi ba nakikita ng Diyos yung pagkukunwari ng manapa yung kinikilala ninyong tagapagturo, hindi po kumikilala sa Diyos. Pati na kayo. Sinasangkalang lang po ay Biblia para kumain. Hindi lang po para kumain, yumaman pa. Katulad sa iglesia ni Manalo, si Manalo. Ito po yung binibigyan. Naka-aeroplano, naka-mansion. Meron bang magtuturong ganyan? Kayo, kaya kailangan po kayong nagbibigay, aalamin nyo kung sino yung bibigyan ninyo. Halimbawa, nakikita nyo na naka-aeroplano, <laughs> naka-mansion, naka-helicopter, magagarang sasakyan, eh binibigyan lang yan. Pero mamaya sasagutin natin yan para hindi tayo malito. Utos ng Diyos na magbigay, babasahin ko sa inyo. Ikalawang Korinto, ulitin ko pong babasahin ng Ikalawang Korinto 9:7. Kasi paboritong paborito po ng Iglesia ni Manalo eh. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Ngayon, meron akong gustong ipapansin dito eh. Meron akong gustong ipapansin dito. Kaya lang babasahin ko po sa Magandang Balita, Biblia. Ang binasa ko kanina, Ikalawang Korinto 9:7, babasahin ko po yung 6 dito sa Magandang Balita, Biblia po. Kung anong nakalagay rito. Meron akong gustong ipapansin dito eh. Tandaan ninyo ito. Ang naghahasik ng kaunti ay mag-aani ng kaunti. Ang naghahasik naman ng marami ay mag-aani ng marami.
Dito po, tinuturuan nila ang mga kaanib para magpaligsahan. Saan kalulugar? Sa kaunti? Kaunting ani. Sa marami? Maraming ani. Yung tagapagturo mo nagkukunwari sa pagbibigay, bakit siya umaani ng marami? Eh wala namang ibinibigay. Halimbawa si Manalo, umaani siya ng marami. Eh wala namang ibinibigay. Eh nakikita pong magbigay. Eh saan galing? Kaya anong lifestyle ni Manalo? Naka-aeroplano, naka-helicopter. Hindi makalabas kung walang kasama. Kaya nagtatago sa opisina. Umaani siya ng marami, walang ibinibigay. Eh bakit? Kasi ginagamitan po ng mga talata ng Biblia na inia-apply sa kanila, sa mga kaanib. Kaya yung mga kaanib kawawa. Kaya po yung kinikilala ninyong mga tagapagturo, hindi po kumikilala sa Diyos. Kaya hindi po sila mananalangin sa Diyos para humingi ng biyaya. Kanino sila manghihingi? Sa mga miyembro. Kaya Diyos nang bahala sa mga miyembro. Dapat magkaroon po ng karapatan magsalita ang mga miyembro sa mga ministro nila. Katulad ng kay Manalo. Eh hindi nga po binabasa yung unang Korinto 14, talatang 30-31. Kapag ka inilalahad ng social media katulad ng Rappler, politiko na si Manalo may eroplano, nagagalit ang mga miyembro. Bakit? Malaking insulto po kasi na umaasa lang sa bigay na limos ng mga kaanib. Naka-eroplano. Malaking insulto po yan. Ipapakilala mo ba, ito po yung aming tagapangasiwa, tagapamahala. Pa-aero-aeroplano lang. Pa-aero-aerocopter lang. Hindi makalabas. Hindi makapagturo. Kung utos ng Diyos na magbigay, sino ang unang halimbawang nag-ipon? Babasahin ko sa inyo sa 9:2-3. Pansinin po ninyo kung anong nakalagay rito. 9:2-3. Sapagkat nakilala ko ang inyong sikap na aking ipinagmamapuri tungkol sa inyo. Nasa mga taga-Macedonia na ang Akaya ay nahahandang isang taon na at ang inyong pagsisikap ay nakapaghudyok sa lubhang marami sa kanila. Datapat sinugo ko, mga kapatid, upang aming pagmamapuri dahil sa inyo ay huwag mawala ng kabuluhan sa bagay na ito, na ayon sa aking sinabi, kayo'y nakapaghanda.
Magbigay ang bawat isa, nagawa po ng Macedonia at Acaya na mag-ipon sa loob ng isang taon. Anong pinaglaanan? Ano po ang pinaglaanan? Sino nagtuturo sa ikalawang Korinto 9:7? Si Pablo. Sino nagtuturo sa ikalawang Korinto 9:2-3? Si Pablo. Si Pablo rin ang magtuturo. Ituturo lang natin kung ano yung nakasulat. Roma, Kapitulo 15, talatang 26, 25, 26, 27. Bakit hindi po binabasa ng Iglesia ni Manalo to? Ganito. Ngunit ngayon, pupunta muna ako sa Jerusalem upang dalhin ang tulong sa mga kapatid doon, sapagkat minabuti ng Macedonia at Acaya na magpadala ng abuloy para sa mga maralitang kapatid sa Jerusalem. Malugod nilang ginawa yun at talaga naman dapat nilang gawin sapagkat ang mga Hentil ay nakabahagi ng mga pagpapalang espiritual ng mga Hudyo. Nararapat namang tulungan nila ang mga Hudyo sa pamamagitan ng kanilang mga pagpapalang material. Dapat ka magbigay ng abuloy, utos ng Diyos. Pero sinong tutulungan? Sinong bibigyan? Mga mahihirap, nakaanib. Eh sa Iglesia ni Manalo, ang programa nila, lingap sa mamamayan. Wala po silang love yourself. Dapat magkaroon muna ng love yourself. Halimbawa, yung ministro mo walang karapatan magtrabaho, paano niya magagawang mahalin ang kanyang sarili? Paano po ba ang pagmamahal sa sarili? Ang babasahin ko sa inyo, Efeso 5:29 na po babasahin natin. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan, bagkus ito'y pinakakain at inaalagahan, gaya ng ginawa ni Kristo sa iglesia. Dito po ang tinutukoy kung babasahin natin sa 28, dapat mahalin ng mga lalaki ang kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Ito po yung tinatawag na love yourself. Paano mo magagawang mahalin ang iyong sarili kung pinakakain ka lang? Umaasa ka lang sa tulong. Hindi mo magagawang magmahal kahit sa sarili mo lang. Kaya si Manalo hindi po siya pwedeng magkaroon ng programang Love Yourself.
Kasi umaasa lang sa tulong, sa bigay na limos. Ito po ang tinatawag na lingap sa miyembro. Hindi po niya magagawa. Bakit? Puro negosyo po. Pinagkakakitaan niya. Eskwelahan, hospital, kailangan po may bayad. Ano po yung lingap sa mamamayan nila? Kailangan pong ipakita lang nila sa tao. Para dumami lang po yung magpapakain dun sa mga walang karapatan magtrabaho, magpapayaman. Kaya gumagawa lang sila ng mga operation. Pero dapat maging matalino. Sa susunod, ikaw nang magbibigay. Sino po ang bibigyan ng tulong? Mga mahihirap. Yung bang mga mahihirap na yan ay mananatili pong mahirap? Hindi po. Si Manalo at ang kanyang mga ministro, patuloy silang bibigyan ng tulong habang buhay, habang nabubuhay sila. Pagdating sa Biblia, yung tutulungan ng mga mahihirap, mananatili po bang mahihirap? Bakit ganun ang tanong natin? Ang babasahin ko sa inyo, Ikalawang Korinto 8. Ito po nga yung basahin ng Iglesia ni Manalo. Babasahin ko po sa inyo, 11, 12, 13. 12, 13, 14, 15. Ikalawang Korinto, Kapitulo 8. Sapagkat kung bukal sa kalooban ng pagbibigay, tatanggapin ng Diyos ang inyong nakayanan. Hindi niya inihintay na magbigay kayo ng hindi ninyo kaya. Hindi sa ibig kong magaanan ang iba at mabigatan naman kayo. Masagana naman kayo ngayon. Marapat lamang na tulungan ninyong mga nangangailangan. Kung kayo naman ang mangailangan, at sila naman, at sila'y managana, sila naman ang tutulong sa inyo. Sa gayon pareho kayong nakatulong sa isa't isa. Naganap sa inyo ang sinabi ng kasulatan. Ang nagtipon ng marami, hindi namang lumabis. At ang nagtipon ng kaunti, hindi namang kinulang. Magtutulungan kayo. Magtutulungan. Kapag may nakita kayo mga kaanib ng iglesia o mga kaanib na naghihirap, tutulungan sila. Eh sa iglesia ni Manalo, si Manalo hindi pwedeng tumulong sa mga kaanib kasi negosyo ang nasa niya. Halimbawa, nagtayo siya ng eskwelahan. Kailangan magbabayad yung mga membro. Saan nanggaling yung puhunan? Sa mga membro. Igigisa niya sa sariling mantika. Nagtayo siya ng hospital. Hindi pwedeng tumulong si Manalo sa pamamagitan ng voluntary contribution. Negosyo kasi ang nasa niya.
Nagtayo siya ng arena. Ang nasa niya ang negosyo. Pero patuloy pa rin siyang bibigyan ng tulong. Ito po hindi. Magkakaroon po kayo ng give and take. Kapag ka ikaw naman ikaw na tumutulong at kapag ka ikaw ang nangailangan, bibigyan ka ng mga tinutulungan mo. Kumbaga, magkakaroon po ng give and take. Eh sa Iglesia ni Manalo, hindi po pwede yan. Kailangan po yung mga nagbibigay, nasa squatter. Kailangan po yung mga nagbibigay, manatili sila sa squatter. Yung binibigyan, naka-helicopter, naka-aeroplano. Kapantay ba nila yung pinakakain nila? Hindi. Kapantay ba nila yung binibigyan ng aeroplano? Hindi. Kaya hindi pwedeng manawagan ng mga ministro, eto na po yung buhay o lifestyle ng ating tagapangasiwa, tagapamahala. Hindi po pwedeng ituro yan. Maraming magagalit. Kaya kailangan kayo ang mga nagbibigay ng abuloy. Alamin ninyo kung anong nagagawa nyo. Baka nagkakasala po kayo. Nagkakasala kayo. Bakit? Kinukonsinti nyo yung binibigyan ninyo. Kasi po kayo ang mga nagbibigay, umaasa kayo sa Diyos eh. Eh itong binibigyan nyo, hindi umaasa sa Diyos eh. Hindi nananalangin sa Diyos eh. Mana pa, ang mga ministro ninyo nasa kapilya na eh. Eh naghihintay lang po siya ng padala eh, na mula sa mga miyembro eh. Kaya sabihin niyo si Manalo at ang kanyang mga ministro, oh, humingi ka ng biyaya sa Diyos. Hindi po nila gagawin yun. Kaya yung sa iglesia ni Manalo, mas mapalad po yung binibigyan. Pero pagdating sa Biblia, yung tunay na ministro, katulad ni Pablo, meron po siyang karapatan sa Galatia 6:6 o ng Korinto 9:9. Pero lumulugar siya sa nagbibigay. Saan niya kinukuha yung ibinibigay niya. Hindi po siya nagpapakitang taong katulad ni Manalo. Babasahin ko sa inyo aklat po ng Gawa, Kapitulo 20, talatang 33. Mas maganda po rito sa salita ng buhay. Pakinggan niyo.
Hindi ko hinangad kailanman ang salapi o damit ng ibang tao. Alam ninyong nagtrabaho ko upang tustusan ang mga pangangailangan namin ng aking mga kasamahan. Ipinakita ko sa inyo sa lahat ng paraan na sa ating pagbabanat ng mga buto, pagbabanat ng buto, matutulungan natin ang mahihina, alalahanin natin ang sinabi ng Panginoong Yesus. Mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Sa tunay na Iglesia ni Cristo, mas mapalad yung nagbibigay. Sino nagtuturo nito? Si Apostol Pablo. Bilang apostol, saan siya kukuha ng ibibigay? Sa kanyang kinikita. Hindi siya umaasa sa tulong. Anong trabaho ni Apostol Pablo? 18:3 ng gawa. Paggagawa ng tolda. Para kumita po para kumita. At doon niya kukunin yung ibibigay niya. Kasi ang katwiran po ng tunay na ministro, katulad ni Pablo, ito po. Ipinakita ko sa inyo sa lahat ng paraan na sa ating pagbabanat ng buto, matutulungan natin ang mahihina. Alalahanin natin ang sinabi ng Panginoong Yesus, mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Eh sa Iglesia ni Manalo, sino pong mas mapalad? Kaya kailangan po pag-aralan ninyo kung sino yung bibigyan ninyo. Halimbawa, nagbibigay ka. O sino yung bibigyan nyo? Yung bang bibigyan nyo kumikilala sa Diyos? Ang nangyayari, nagsasamantala lang sila. Ginagamit lang ang Biblia para kumain, para yumaman, para magkaroon ng pag-aari. Kaya pagka nakikipagtanungan po ako saan mababasa sa Biblia na yung inipon ng Macedonia at Acaya, nagamit sa pagtatayo ng kapilya? Wala silang maisagot. Kaya ang bibigyan po yung mga mahihirap. Kaya po yung mga na-squatter, hindi mananatili nasa squatter yan. Kung tutulungan mo sila, eh, saan ka naman kukuha ng itutulong? Eh, tinutulungan ka lang. Kaya marami sa atin nadadaya. Kaya kailangan po magsuri at magsiyasat ang bawat isa. Alamin ninyo. Ilantad ninyo na ang inyong kinikilalang mga pastor, mga ministro, hindi po kumikilala sa Diyos. Dahil hindi po nila magawang magbigay. Kaya patuloy po silang bibigyan, bibigyan. Kaya sino po mas mapalad sa inyo? Eh di yung binibigyan. Katulad ni Manalo.
Kaya pag-aralan ninyo. Ito po ang aking paksang naipaksa. At sana yung mga nagtatanong kung bakit nagkakasala kayo sa ginagawa ninyo. Kasi po yung mga tagapagturo ninyo, hindi po kumikilala sa Diyos. Hindi po nila magawang magbigay. Kaya ang ginagawa po nila sa panahon ng pagsamba o pagtitipon, nagkukunwari sila sa pagbibigay. At kawawa kayong mga nagbibigay. Mananatili po kayo sa squatter. Ito po ang aking naipaglingkod. Marami pong salamat.